Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!
Sino po ang ang ahensya ng gobyerno ah, ang nagte-take ng lead ah, pagdating sa implementation at monitoring ng Batas Kasambahay?
Mm. Ah, dahil maraming aspeto, no, sa sa batas, no, at ah, kung papaano maibibigay yung karapatan ng ating mga kasambahay, iba't ibang ahensya talaga ang ang nagtutulungan. Okay? So halimbawa, para sa mga ah, reklamo tungkol sa mga sweldo, no, mga karapatan, benepisyo na hindi naibigay, nandun ang Department of Labor.
Mhm.
Pero kung mga pang-aabuso at uh, kailangan i-rescue sa bahay ang ating mga manggagawang ito, nandyan ang uh, pumapasok ang D S W D, ang D I L G, lalo ang barangay, kasama ng police at saka ng N B I, no?
Mhm.
Para naman sa pagbibigay ng mga benepisyo uh, uh, nakaukulan para sa kanila, like yung sa S S S, PhilHealth at Pag-ibig, sila naman ang concerned doon.
<clears throat> Mhm.
So maraming ahensya uh, at ang Department of Labor and Employment ay tumutulong lamang na na parang i-coordinate to yung lahat ng mga uh, ahensyang ito para doon sa ating mga uh, ma-implement na mabuti yung batas.
Mhm.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!